Ayon sa Philstar, sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay parang mag-asawa na sa kanilang taping, ang kanilang mga fans ay sobra ang kilig. Tagos ang kilig sa tambalan nina Paulo Avelino and Kim Chiu sa What's Wrong with Secretary Kim. Lalo na nung ibuko ni Pepe Herrera na parang mag-asawa raw yung dalawa sa set. At kung sasabihin nilang matagal na sila, maniniwala kami. Sobra talaga kaming kinikilig sa kanila, chika ni Pepe sabay promote ng musical play ng Parokya ni Edgar kung saan siya kasama sa cast. Kaya talagang wagas ang tilian ng mga andan sa Gateway 2 kahapon kung saan ginanap ang presscon. Ang ginawa pa ni Pepe ay pinag-holding hands sila kaya lalong kinilig ang lahat. Grabe rin ang reaksyon nang sabihin ni Paulo na si Kim talaga ang nagseset ng tone sa taping nila. Pag high energy si Kim, siya talaga yung nagseset ng tone ng set, lahat ng tao energized din. So parang ngayon lang ako nakakita ng taong gano'n na kayang iset yung energy level ng set, sabi ni Paulo. Marami ang nagsasabi na may relasyon na talaga ang dalawa dahil umano sa kanilang di pangkaraniwang mga kilos. Ayon sa mga fans, meron silang kakaibang kinikilos na parang sila na talaga. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?